Kaya pala, 600 billion na ang ayudang nakalaan for 2025. Eh gusto pa ng House, dagdagan niya ng another 300 billion, maging,
To make it 1 trillion.
aba,
Hindi, yun importante. Kasi satisfied na satisfied nga ang taong bayan dyan.
Para makatawid lang naman yan, pampatawid.
ah, yun. Yun pala yun. Okay. Eh, paano na tayo niyan? Saan tayo kukuha ng... Pataas ng pataas po ang ating national debt.
Debt, oo.
Maalala ko, ganyan po ang nangyari sa Greece noong nagkaroon ng financial crisis.
Mm.
Ang buong Europe noon nagkaroon ng financial crisis. Naalala mo yan?
Mm, mm.
That's an offshoot of the, yung meltdown ng US financial system.
System.
Yung nagsarahan niya, yung Lehman, yung mga Bear Stearns.
Lalaki ng mga bangko, mga kung ano.
O, binail out ng Washington ang tawag nito, yung insurance group,
Oo. AIG.
AIG. Ayan, di ba? Lahat ng bangko, bail out, daan-daan billion dollars.
Trillion.
Trillion ang ginastos. Okay. As an aftermath po, nagkaroon din ng crisis sa Europe.
Mm.
Eh dito naman, mga sovereign, mga gobyerno po, mga bayan mismo ang nagka-problema.
Mhm.
Kasama dyan yung Greece. Ang gulo ng Greece noon, maalala nyo?
Yeah.
Yung riot, kaliwat, kanan. Okay? Kasi may IMF imposition sa kanila.
Kailangan magtipid kayo.
Ang na-analyze po noon, tumaas ng tumaas ang utang ng government at hindi naman nailagay sa mga productive
Enterprises. Yes.
enterprises. Ibig sabihin po, infra. Halimbawa, electricity.
Yan.
Halimbawa, tubig. Halimbawa,
Production facility.
environment protection. Mga gano'n, no?
Mhm, mm.
Ang nangyari po, yung perang inuutang ng Greek government doon, napunta sa social services.
Diretsahan na. Services. Yes.
Ano ibig sabihin niyan?
Diretsahan.
Ayuda.
Ayuda.
Eh, gusto ba natin gayahin yun? Baka, ito alam natin, pataas ng pataas ang ating national debt.
Mhm.
Sobrang taas na ng national debt. Kasi nagsimula yung pandemic eh.
Mm.
Eh, gusto ba natin ituloy-tuloy yun o kailangan magkaroon na tayo ng determination ngayon na
Mhm.
Unti-unti, unti-unti
Mhm.
como ba popular ang talaga popular ang ayuda eh, dahil po,
babawasan. Siyempre.
Walang tatanggi niyan.
but is that the right thing to do? Nakakatakot at napapansin na tayo actually.
Ang gusto ko nga malaman kung ano eh, ilang percentage ng ayuda ang GDP.
900 billion? Oo nga, ano. Ano yan?
Kailan malaman natin yun.
Wala pa pag-aaral yan.
Dapat may mag-aral niyan.
Wala pa. Eh, hindi, ang NEDA kasi tariff ang concentration.
Kasi <laughs> pinag-aaksaya ng panahon.
Tariff po ang priority ng NEDA. Yung epekto ng tariff sa mga doon sa mga kliyente. Ay, hindi naman kliyente. Hindi mga sektor.
Sa mga sektor na nangangailangan ng pag-ayuda.
Yan. Yan.
Ayuda rin yan eh.
Yan. Yan.
Yung ayuda na yan eh. Alam mo, yung ayuda, kung titignan mo, ito paring
Ah.
Oo.
<clears throat> Conrad, paring Joel.
Ah.
Ang nakikita natin ayuda, yung mga diretsahang ayuda. Halimbawa, para sa mga 4Ps, et cetera, et cetera, driver, mga ganon. Yun ang diretsahang ayuda. Every year, year in, year out, meron.
Akap, mga ganyan.
Ang hindi natin pa napag-aaralan din, and I think it should be done, yung ayuda para sa mga malalaking mga businessmen.
Ay, mas malaki yun.
Mga incentives, et cetera, et cetera. Yan.
Mas malaki yan.
Yan ang gusto ko.
Hindi, pinag-aralan.
So in a way, ayuda rin yun, ano?
Ayuda yun. Malaking ayuda yun.
Yun ang super ayuda.
Oo.
Not in a way, it is ayuda.
Oo.
Mapapahiya si Leon dito. Sila, ano, sila,
Christine?
Hindi.
Ah, wala yan.
mapapahiya sa lakas yung, <laughs> sa lakas na ayuda.
Ito, hindi mo na maano, hindi to super typhoon. Super, super typhoon.
Pinag-aralan na yan, parang Jonat, di ba? Kaya nga may create eh. At doon sa pag-aaral ng gobyerno, ganito po yan, noong panahon ni GMA, sinasabi niya, sobra-sobra na itong mga business na to, hingi na lang ng hingi ng incentive sa gobyerno.
Oo. Ng incentives.
Eh, hirap na hirap na nga ang gobyerno. Ah, ibig mo sabihin kayo, gumagamit kayo ng facilities ng economy and everything.
Oo.
Ayaw niyo bayaran yun through your taxes. Ibig sabihin, infrastructure, lahat yan.
Oo, lahat yan.
Kuryente, ginagamit.
Peace and order na lang eh.
Peace and order. Ayaw nyo magbayad doon. Gusto nyo, wala kayong tax. So, yun ang principle. So, sabi ni GMA noon, hindi, bawasan na natin yung incentive.
Pasasa kayo ng pasasa.
Nako, tinira ng tinira si GMA sa media. Anong ginawa ng GMA? Nagpapasa siya ng batas to monitor these incentives for a period of time.
Yan. Para malaman kung ano talaga.
Ano talaga? So black and white na po ito. Wala na ito yung haka-haka.
Hindi kayo, hindi speculation ito.
Wala nang speculation, wala nang theory. Eh, this is what is actually happening.
Happening. Yes.
So every year, year in, year out, nagre-report sila magkano ang investment, mag-ilan ang trabahong, magkano in export, ilan ang na-create na jobs, ilan yung tax break na nakuha nila, lahat yan, re-report nila over a period of time. Nung panahon nung natapos na yung GMA administration, na-compile na yung data, panahon ni PNoy.
Pinoy.
Pinag-aralan nila.
Mhm.
Nakita nila, ang laki pala talaga ng incentives.
Mhm.
Meron ba tayong nahihita dyan sa incentives na yan?
Sa kabibigay ng ayuda dyan sa mga yan.
Kakabigay ng ayuda. Ang exports po natin ay wala.
Bumaba, bumaba.
Walang wala. Okay? Ganon. So, saan napupunta yung incentive?
Sa bulsa.
Ginagawa pong dividend.
Yes, sa bulsa. Sa bulsa nila.
Ah, yan ang maganda dyan.
Nagpapalisting sa stock market.
So,
Yan, yan, yan.
Ayun, may dividend.
Listing sa stock market. Yan.
ang ginawa ng Aquino administration noon, inupuan yung study.
Ha?
Nabahuan, naututan ata or something, nabahuan.
Inupuan nila yung study?
<laughs> Inupuan, hindi ginalaw.
Dahil maraming sa supporters ng Aquino administration ay ano,
Ano?
Ano?
eh sila yung mga big business. <laughs> Papatakbo lang.
Maski na ba eh?
Look, in return, they had been investing
Kailangan,
The Aquino administration is falling under patriotic duty.
in infrastructure, jobs.
Wala.
oh, tumulong kayo ba?
Oo.
May CSR naman sila.
Eh, ano ngayon, ang ginawa ng Duterte, nung nakita nila yan, i-final sa Kongreso at certified as priority.
Kayo.
Ang grabe ang ano dyan, ang resistance.
Para lusawin pati yung mga provision.
Araw-araw inuupakan yung CREATE na yan. Upakan. Eh, ano, nagkaroon ng konting compromise. Doon nga, di ba, naalala mo si Dick Gordon? Pinaglalaban niya yung incentives ng SBMA.
SBMA.
Isa sa mga provision na gusto niyang gawin doon, dapat yung presidente can give incentive on his own. Gusto niya isingit yun. Para pagdating ng panahon, kung malakas sila sa presidente, i-declare lang ng presidente, okay, SBM, SBMA is.
We will now really make a report.
Hindi ko alam kung bakit pinaglalaban ni Dick Gordon yon. Eh, hindi naman ganun kalakihan ang mga pabrika sa Subic. Bukod tangi sa isang venture lang ang nagpapasasa sa incentive doon, which is coastal fuel depot.
Depot.
Okay? Yun lamang. Nabalita mo ba maraming manufacturing venture sa Subic? Hindi naman ah. So bakit yun ang pinaglalaban? So, hindi natuloy yun. Lahat sila tinabla ni Digong. So napirmahan yung CREATE. Eh ngayon, aamendahan yung CREATE. Yun po yung sinasabi ni Jonathan. Balik na naman, happy days are here again. So baka kailangan tignan din.
So, mabibig.
Kaya nakasentro ang ayuda system dito sa mga ito eh. Yung mga maliliit, 4-piece.
900 billion.
Oo.
Yan ang targetin ninyo. Ito, huwag niyong pansinin yan.
Huwag niyong pansinin 'to. Huwag niyo, oo.
Hindi naman sila ayuda, pare.
Yung spotlight.
Kasi they create jobs.
Oo.
Ang tawag nila dyan,
Investments, infrastructure, modernization.
They create export earnings.
Oo.
ang tawag nila dyan, to enhance competitiveness.
Ayan.
Ang sarap pakinggan, ano?
Galing. Ang galing.
Sarap pakinggan. Parang Harvard style.
Parang Harvard style.
And, ano, parang
Meanwhile, yung ayuda pa
Competitive Enhancement Fund.
oo.
competitive.
Tindi. Matindi yan.
Eh, yung pala, nagnanakaw na sa...
Meanwhile, yung
Ang Competitiveness Enhancement Fund ninyo para magkaroon ka, ano ba to?
Eh,
Itong kapitbahay ko na ito, Ferrari? Hindi. Wala yan. Dito ako.
ito, oo, rolls.
okay lang sa akin. Eh, di ganito na lang, pare. Kung bibigyan ulit sila ng incentives, ibabalik yung incentives sa kanila. Okay lang, pero wag kayo magde-declare ng dividend. Pwede ba yon? Para masiguro natin, yung pera, ibabalik nyo lang sa business.
Boss, we are
No, but we answer also to our stockholder.
under obligation. In IPO namin to eh.
Oo. Oo. Oh, in IPO namin, we are under ano,
Paano?
So hindi na kayo, hindi nyo ibabalik sa business yung...
How?
we will.
Ibabalik din namin.
Babalik namin. In fact, our
Ibabalik din namin.
well, the record show na hindi nyo ginawa yan noon.
stockholders want that. Ikaw naman. Hindi.
Babalik din namin, boss. Promise. <laughs> Nakaganon ka, oh.
Tingnan mo yung aming CAPEX.
Honesty system na tayo ngayon.
Tingnan mo yung aming CAPEX for new machinery, new ano, investments.
Kaya nga, honesty system na lang tayo ngayon.
We have always been honest.
Hindi na.
Sabay may corporate social responsibility projects kami, which we are returning to the
Oo.
Hindi ko nilalahat yan, ha.
community. Oo.
Marami dyan matitino, eh.
Oo.
Pero ang dami dyan swapang talaga, eh. <laughs> Meron din. Yun po ang pinangangalagaan nung create na batas. Yung mga swapang na yon, eh ma-check. Yung mga matitino talaga, pag kumita sila talaga nag-i-invest yan. Binabalik.
Nag-expand, nag-expand.
Eh, yung iba, tinatakas, nidadala sa labas. Yun ang gusto nating matigil.
Dapat meron ganun.
Checkin natin yung amendments.
Dapat yung snitch, hindi lang dyan. Dapat yung snitch, yung mga naglalabas
Oo.
Ini-snitch yan.
ini-snitch nila yung mga, oh,
Isni-stitch sa palabas.
Sa Netherlands?
alam namin to.
Ano, Netherlands?
Netherlands, Luxembourg, kayo, yan, Hungary, alam namin.
Hungary? Ano yan, ABS-CBN? Kontra. <laughs>